So to be continued ni sa atong story nga niabot namin sa Manila. Pagka alas tres y medya ni diretso na mi diri sa Ocean Park, Manila. Timing jud kay nga pag-abot namo diri kay kanang nagsugod na ang kanang ilahang animal show. Gikan sa kanang mga eagle, gikan sa mga manok, mga pato, et cetera, et cetera. Pero ang pinaka-highlights diri kay ang li- Sea Lion Show. Og lingaw kaayo ang Sea Lion Show. Dara. Female din na ilahang sea lion, si Isis og si Aisa. Si Isis ang howd-howd katong naspikas dito sa left side. O, di ba? Howd kay sila. Hmm. Magpapalakpak gid ang mga sea lion, guys. Non-stop din nimo ang laag biskin perting kapuya sa biyahe ang akong mga first timer nga mga kauban nga mga igagaw. Wa go lala sa laag. Ang entrance day diri kay six hundred eighty from one thousand kapin man ni siya. Nya nag-promo man, so six hundred eighty siya ang bayranan. Pil na natanan gusto nimong adtuan sa sulod kay dako man ni kaayo, daghan kay mga aquariums nga available sa sulod kani sa gawas ni siya kay naa sila show. Daghan kayo paandar ang mga sea lions nila, so meaning trained or well trained gid kaayo sila ug hawd sad kay ilang mga trainers. Tanaw na to ilang show ha, kay bongga hers kaayo ni. Maka-amaze gid kaayo no nga ang mga animals diay kay kailangan po diay i-train para makabalo sila kung unsa ilang buhaton. But it takes time yun para i-train sila. Kay lahi man ang ilahang retention kaysa sa retention sa tao. It really takes time and effort para jud ma silsil sa ilang pangutok nga mao na ilang buhaton every time nga mag-show sila. And every time pud nga maghimo sila sa ilang task, naa gyud dayon sila prize o like kanang ginahatag sa ilahang nga food. Daghan kay sila og mga paandar, as in langoy-langoy, sayaw-sayaw. Later makita ninyo sila magsayaw-sayaw, maglangoy-langoy, mag-tricks-tricks, magbola and everything. First time na ako nakita ning Sea Lion Show kay dati mga pila ka years ago nag-adto po ko diri sa Ocean Park, Manila, pero wala ko kakita sa ilang Sea Lion Show. And dili na kaayo siya same dati katong ako ang pag-adto diri nga kanang pag umjud kayo siya nga open tong una. Pag-adto na ako diri kani karon kay kanang murag semi ano na siya, karaan na iyang mga buildings and everything. Pero dako gihapon kay siya og daghan kay siya og mga rooms para imuhang pwede sudlan. Kailangan suliton gyud nimo imuhang lakaw kay nimo ba nang gibayran. So tan-awon gyud nimo. And of course daghan pud kayo og mga tao diri like mga kids, so mga children nga kanang magtan-aw nga kanang sa ilang show.
Of course, naa pod mga foreigners diri nagatan-aw sa ilang mga shows and sa mga aquariums nga nasa sulod.
Okay, so
And of course, dili lang pud mga fishes and uh, mga kanang makita sa tubig ng mga animals ang atong makita diri sa Ocean Park.
how do you think they get the ball? It's a
Daghan pod mga reptiles, like mga kanang mga lizards, and of course naa poy mga pagong, and naa poy mga snakes.
Go, Isis.
Pareha sa tuwing mo ang nakalaban, snake. <laughs> Oh, di ba? How kay sila ana mm, tanawang tricks tricks nila.
Wow.
I really love the crowd. Mo gini exciting part kanang paduulon gani ang mga sea lion sa kanang crowd.
Isis, say goodbye to our laco guests. We're done. Say bye.
Labi na sa mga bata, mm, tanawa siya parting kiat ang sea lion gyud.
Hala, why no? Is there something else? Meron?
Imagine, dili gyud siya mahimutang.
Come on, stop creativity. Ayun, bumulong.
Sige siya pa-cute, <laughs> sige siya pa-atchop.
Uh-huh. Mm-hmm.
<laughs> Mo show gyud siya, mo gyud ang life.
I think I love that smile. You know what, before I go, Isis would love to give you a goodbye.
First time po na ako makita ang sea lion ni up close and personal. So duol lang pud kayo siya sa mua pero wala pud ko ni dare og gunit sa iya. What I love the show is actually kanang naa gyud gani kay kanang chance nga mogunit sa mga animals.
Is it a kiss, girl? Oh, it is! The finish should be on the
Oo. Kay dili ba ni perminti makita no, dili pud perminti nga ma-experience because naa pud gyud na sila diri.
Lips to lips with Isis!
And kung naa pud kay time, mao ra pud na imuhang chance nga makakita og ingon ani nga show.
Okay, now all the put your hands back. Offer your lips and hold it for three seconds.
One of the sulit laag gid ni kay ngano, wala may ingon ani sa Davao, wala ingon ani sa Mindanao nga mga show.
Ready? On her lips.
And look, magkiss sila ni ate.
Sa lips po.
Tanawa.
One, two, three, and there's a happy, satisfied sea lion. <laughs> Nice one, Isis.
Oh, di ba? Oh, nara pa, nara pa jud. Mm.
Let's move it. Now clap your hands, everybody. Come on.
Oh, ingna ko di mo malingaw. Mm, tanawa.
All right, show them the side by side. And lovely for dancing. Come on, Isis, rock and roll. Into the water, the water ballet.
Oh, di ba? Sayaw pa more. Langoy pa more mga sea lions.
Twist it and turn it. Around and round we go. Round and round. And on the other side, round and round. Come on, guys, let's do that. Boogie, boogie, shake, shake, shake. And our favorite part, the booty shake. Shake those booties. Yeah! Keep on rolling. All right, ladies, show them what you got. People on the crowd, ready your camera. Well, this is the best part. Steady and arriba! And for the finale.
Ready? Let's
O, di ba? Nice kay lang show. And for the next video, patayon ta og laag sa sulod sa Ocean Park. So, diri lang sa ta hotel, buyers.